Good morning sa inyong lahat, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Isang magandang umaga. Umaraw na dito sa aming Bicol. Lipas na ang bagyo, so tuloy ang buhay. And ngayon ay mag-harvest tayo ng mga talong kasi may mga nanay na naghahanap ng mga talong. So tingnan natin kung marami tayong makukuha. Ito nga palang talong na ito ay pangalawang cycle na. Dati humina na ang bunga nito. Tapos ating pinutulan. And ngayon ay nagbalik alindog na sila ulit. Dati ay halos wala na itong bunga. Pero ngayon ay nung maputulan natin ay lumago ulit at ayan, ang dami uling bunga. Kahit medyo maliliit eh, talong pa rin yan. Makaka benta pa rin tayo dito kahit papano. Yung iba ay sira na, na dinadali nung manunurok. Pero meron pa namang makukuha kahit pa pangilan-ngilan. Kuha natin itong mga magugulang na ito. Kahit ito medyo maliit ay magulang man. Yan o. Ano din to, arimunhan din na pang dagdag sa ating pang araw-araw na kita. Ito ay malinis na paraan, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Kahit 5 piso lang ang kita, basta sa malinis na paraan ay malaking bagay. Hindi ka uusigin ng iyong konsensya.
Makakatulog ka ng mahimbing. Aanin mo ang pera kung yun din ang magpapasama ng iyong kalusugan. Kung yung perang yun din ang lagi nang magiging dahilan para ikaw ay maging mabalisa. Di ba, mga ka-Ghost Project? <laughs> Siguro naman ay ramdam nyo yan kung mayroon pa kayo natitirang budhi. Sabi, ay, ang liit. Nadamay. Kung mayroon pang natitirang budhi. Pero kung wala nang budhi, kahit pa anong sabihin ng mga tao, kahit pa anong kalampag sa iyo, sa iyong pagtulog, ay hindi ka magagambala dahil wala ka ng budhi. Naniniwala ba kayo, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, na may mga taong walang budhi? Ako'y ano, parang gusto ko nang maniwala na may mga tao talagang ganun. Uy, may nalipasan tayo ito. Na may mga tao talagang maitim. Maitim ang konsensya. Sabi nga, talagang baliwala sa kanila yung makakasalbahe sila ng ibang tao para lamang sa kanilang pansariling ganansya. May mga tao po talagang ganyan. Pero ganot gan pa man, may mga tao pa ring tapat sa kanilang sarili, tapat sa kanilang konsensya. Yun yung mga taong hindi makatulog kapag may nagawang palso.
Pero kapag ikaw ay may ginawang mali, kabulastugan, pero masarap ang hilik mo sa gabi, ay wala na yan. Wala na yung ano. Wala na yung konsensya. Talagang hindi na makakaramdam ng kahihiyan, sabi nga. Pero tayo, hindi tayo naiinggit sa mga taong maraming pera. Oo na, nangangarap tayo na magkaroon ng maraming pera. Pero hindi tayo naiinggit sa mga tao maraming pera, maraming sasakyan, nabibili ang kung anong gusto. Hindi po. Ang sa atin po ay makaraos yung pang-araw-araw na buhay nang sa ganon eh makatawid tayo hanggang sa kinabukasan. Paulit-ulit lang, araw-araw ganun. Hindi natin namamalayan, nakatawid na pala tayo ng isang taon sa paulit-ulit na pagsisikap. Ito medyo maano dito, madawag. Tinabasan ko na ito pero hindi pa nagagamasan. Kunin natin to. Ito yung ano na, magulang na rin. So yan mga ka-abroad, oh. Bali tapos na tayo ng ating pamimitas ng bunga ng talong. Talong yan. Yun. Kinana ng daga. Okay. Tapos na ang ating pamimitas ng talong. Sana ay wala masyadong mga sira itong ating napamitas sa talong para ating maibenta ng maganda. Ito pa pala, oh. Ito pa. Nalimutan, oh. Nalipasan. Oh.
So, tara, let's piliin na natin yung magaganda at yung mga reject naman ay ating pansarili na lang. Lulutuin natin na ating ipang-ulam. Yung mga magaganda naman ay ating ibibigay doon sa may mga order sa atin. Okay. Mamaya na lang, babalikan ko kayo. Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ang inabot ng ating pamimitas. Ito ang reject. Kulang-kulang 2 kilo. Tapos yung mga goods ay 2 kilo. Halos 50-50. Pero okay na rin yan. At least makikita pa rin tayo kahit papaano. Hindi ko pa na aabiyad na sprayan. Kasi pangit din naman yung lagi-laging spray. Baka makasama sa kalusugan. Pero pagka isang araw, i-spray natin para mawala yung mga uod, yung mga manunurok. So ito na, i-deliver natin doon sa ating mga umorder. Yung reject naman ay isasama na rin natin, pamimigay natin sa kanila, bahala sila maghati-hati. So, salamat sa panonood, mga kabrod, mga ka-ex-abroad. Bye-bye.